Lasagna. Masarap siya, guys. Luto na siya. Ang daming topping na cheese. Yummy, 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 yummy. Yummy, yummy, yummy. Sarap-sarap niyan. Hi guys! Welcome to my vlog. Magluluto si Inday Aisa ng la lasagna.
Lasagna.
Ah? Lasagna?
Oh, yung macaroni, lasagna or lasagna, ganun.
Lasagna o lasagna?
Lasagna.
Lasagna.
Oo.
Ayan siya guys.
Ilalagay natin sa yan.
Naluto niya na yung macaroni. Namiss ko yung macaroni salad. Tapos nakagawa na siya ng, anong nihalo mo dyan?
Bechamel sauce. Or sabihin mo na lang bechamel to.
Bechamel, uh, bechamel sauce.
Parang bechamel na may sauce. Gano'n. Lalagyan natin yan.
Na, naluto na niyan siya guys. Ano bang hinalo mo dyan?
Gatas lang.
Gatas.
Tapos, una butter.
Tapos, ginisa mo sa butter.
Butter. Tapos, ano yun? Corn flour. Hari ano ba?
Corn flour?
Hindi. Flour.
Ah, harina?
Harina.
Ah, hinaluan ng harina.
<laughs> Para maglapot siya ba?
Oo, with milk.
Oo.
So, ganyan lang kadali.
Butter muna, tapos harina, tapos saka mo ilalagay yung gatas.
Mm-mm.
As in, fresh milk yung ginamit natin, guys.
Ah, fresh milk siya. May fresh milk. Tapos, may cheese. No?
Sa ibabaw yung cheese.
Sa taas ng cheese.
Oo, tapos,
Ano tawag dyan? Lasagna. Homemade lasagna ang niluto niya. Kaso hindi lang natin, hindi ko lang naabutan yung paggawa niya ng ganito sauce. Pero madali lang siya guys.
tapos, ito ilalagay natin sa ibabaw.
Gagamitan nyo lang siya ng harina at saka fresh milk.
Tapos ito, guys, ganyan.
Tapos nagisa niya na yung kanyang karne na giniling. Ayan. Ipapatong-patong lang yan yan dyan. Ganyan ang style ni Inday Aisa sa pagluto ng lasagna.
Ayan, guys.
Masarap yan siya guys. Ginisa niya at nilagyan ng tomato.
Tomato paste o tomato.
Tomato paste para magpula-pula siya konti.
Oo.
So madali lang naman yan siya guys. Basta maglaga lang kayo ng macaroni. May meron kasing iba-ibang klaseng macaroni. May malapad, may, may mahaba.
Oo. Mahaba, may maliit.
So ang nagamit niya
Yung mahaba.
yung mahabang bilog pahaba.
Oo. Ah, penne pasta.
Yan, yung penne pasta, yan ang ginawa niya siya guys. Nahaluan niya na kanina ng konting sauce. So balik tayo dito sa topping ni Inday na Karne na ginisa.
Oo.
Tapos nilagyan ng tomato paste para magpula-pula siya konti. So, masarap yan.
Nilagay na natin lahat.
Magaling niya magluto si Inday Aisa.
Ay, natalsikan pa si Inday Badiday sa damit.
Puti pa naman ang suot.
Lagay na natin lahat para mas masarap.
Mm-mm. Tapos i-oven niya para ipatungan ng cheese. Para bukas ng ano, sa alaga.
Ayan. Hindi ko alam kung magdi-dinner sila dito, eh dito na lang. Kung hindi, di para bukas na lang.
Hindi na yan sila magdi-dinner kasi doon na yan sila sa ano magagabihan.
Eh di para bukas na lang.
Kasi Sabado weekend kasi ngayon kaya gala sila.
Nasa galaan sila, nasa nag-hiking-hiking sila.
So, niready lang ni Inday Aisa yung paggawa ng lasagna.
Ayan guys, tapos
Ganun lang siya kadali guys. Madali lang naman yan lutuin. Basta meron lang kayong mga sangkap na
sabi niya ito.
karne at saka harina na.
Sa ibabaw naman to.
Tapos papatungan mo ulit, hindi na.
Ngayon, lalagyan natin, tapos lagyan natin ng cheese.
Ah. So meron pa siyang ipapatong. Ayan na, naluto na yan siya guys.
Ayan guys, lalagyan ulit natin ng sauce.
Lagyan niya ng sauce para masarap lalo.
Ayan, tapos, ganyan.
Mm. Sarap yan. <laughs> Ganyan lang, halo-haluin niya lang yan. Tapos patong-patungin lang siya.
Oo, tapos itatapon natin dyan.
Tapos, masarap na recipe ni Inday Aisa yan.
Wait lang guys.
Masarap magtimpla yan eh. So, ganyan lang siya guys. Pwede rin naman corn flour. Kung wala kayong harina, corn flour, pwede naman dyan.
Mm-mm.
Basta malapot lang siya. Ngayon, ipatong-patong na ni Inday Aisa dyan sa taas.
Ilagay naman ulit natin.
Kasi may karne na. Nasa gitna yung karne. Masarap na lasagna.
Ayan guys.
Wala kang malapad na ano no, pasta.
Wala.
Pero okay na rin yan. Masarap din naman yung ganyan.
Mm-mm. Kahit anong macaroni pwede niyong gamitin.
Oo.
Pwede yung elbow. Kahit ano.
Mm. Simpleng ano lang yan. Simpleng paggawa ng lasagna.
Mm-mm. Tapos sa nani pala ito papunta.
<laughs> Tapos tayo pala kakain.
<laughs>
Hindi na yung mga batuta.
In case lang na pag-uwi nila is maghanap sila ng pagkain. So at least meron tayong naka-ready.
At least naka-ready. Naka-ready na siya.
Pero yung bunsoy namin, di ko alam kung <laughs> medyo hindi mahilig sa white sauce.
Maarte sa kain. <laughs>
Pero try natin.
Mas gusto niya yung pink sauce.
Oo, puro pink sauce, pink sauce siya eh.
Pink sauce ang gusto niya.
Ayan guys.
Pwede na yan siya. Makain na yan.
Ganyan-ganyan mo lang. Tapos i-oven mo ng konti.
Tapal-tapalin mo lang siya hanggang sa mag-flat.
Ayan, takpan natin yung giniling para hindi makita.
<laughs> Hindi makita yung giniling na pula.
Kasi,
Ayan. Sige pa. Hanggang sa matapos na siya. <laughs>
<laughs> ayan, konti na lang.
O, diba guys?
Lagay natin yan.
Ganyan lang ang paggawa ng lasagna. Patong-patungin nyo lang ang sangkap.
Ayan.
Nakaluto din ako dati niyan. Kaso ang ginawa ko yung malapad.
Oo, yung fettuccine ba yun?
Um, yung maganda din yun.
Yung lapad. Oo.
Malapad na pasta.
Wala tayo nun. Kaya,
Kaso wala kaming ganon. Yung pini lang ang nakita ni Inday ay sa ginamit niya dyan.
okay, ano.
So, malapit na siya matatapos.
Sayang yung sauce. So, simutin natin.
Simutin niya daw niya yung sauce doon. <laughs> Nagtitipid sa sa sauce.
<laughs>
<laughs> Kaya yan, ganyan.
Ayan. O, ayan, wala na.
Hmm, di ba? Ito pa, ipapatong mo pa to. Di ba?
Oo, papatong. Ay, ikaw lang, oh, hindi ka kasama. Huwag kang ano.
Yung langaw nag-ano pa, sabay pa sa dito sa niluluto namin ah.
Ayan, guys.
Kakain na din daw siya eh. Parang kulang sauce mo ga.
Mm, di okay lang yan. Kasi may, di ba, minix ko na siya kanina.
Mm-mm. Bagay.
Tapos lalagyan natin ng cheese.
Mm-mm. Paul, mozzarella cheese.
Mozzarella cheese.
Sarap niyan. Yummy, yummy. Yummy, tummy, tummy. Naabutan ko siya nagluto siya guys. Kaya kinuhaan ko siya ng video kung paano siya gumawa ng lasagna.
Hmm.
Kaso hindi nyo lang naabutan ng paggisa niya.
<laughs> Mabilis lang siya.
<laughs> Pero ganun lang siya guys. Madali lang.
Mm-mm.
Igigisa nyo lang naman ang karne niya. Tapos gawa kayo ng sauce. Patong-patungin nyo lang siya guys. Yan, lasagna na siya. Simple lang yung pagluluto ng lasagna.
Ayan, sisimutin natin yan lahat.
Basta meron lang tayong lulutuin. Meron kayong mga sangkap-sangkap dyan. Hindi ko na ipapakita yung gumagawa niyan. <laughs>
Oo, medyo allergy sa camera yung gumagawa.
Allergy sa camera. <laughs>
<laughs>
Ayaw niya makita yung braces niya. <laughs> Pasensya na kayo guys. Kasi ay nagtatago sa camera lagi yan. Kaya ang kamay niyo na lang ang makikita mo tsaka yung alahas niya sa kamay.
Ayan.
Ayan o. Oh. <laughs> Huwag niyo siyang hold up.
Lucky charm natin yan.
Lucky charm niya. Huwag niyo hold upin yung kamay niya ha. Andiyan. <laughs> Pasensya na kayo guys ha. Yung kukunan natin yung paggawa niya ng pagkain. Ayan lang.
Ayan, sisimutin natin guys.
Tsaka yung boses niya lang guys ang maririnig niyo.
Hindi tayo magsasayang ng sauce.
Ayan, sinisimot niya pa yan hanggang hindi siya mau hanggang hindi matapos.
Sayang naman.
Sisimutin at sisimutin niya ng husto yan.
Pampalasa din yan guys. Ayan, pwede na yan guys.
<laughs> O, diba? Sabi ko sa'yo, pwede na daw yan.
<laughs> Oh, meron pa dito oh.
O, diba?
<laughs>
Simutin niya pa yan, hindi pa yan <laughs> kontento. <laughs>
Ayan, tama na para
Tapos, yung luwa, yung pang ano niya, may, di, may ano pa, nagagalit na sa kanya. <laughs> Tingnan mo yung luwag niya, yung sandok. So, pagkatapos, may ilalagay na siya dyan.
Tapos, last, ano,
Last, last but not the least ay ang paborito niyang mozzarella cheese.
pinakahuli guys. Cheese! Cheese!
Ayan, ayan sa kamay niya.
Ayan guys, lalagyan natin dyan ganyan.
Ayan. Pili lang kayo dyan guys kung anong gusto nyo, yung sa kamay niya. <laughs>
<laughs>
Kumikintab-kintab. <laughs> Ingatan mo, baka mahalo naman dyan. <laughs> Baka ma...
Ay, unon, yung makakain is may kasamang gold.
May, may gold na kasama. Ba, swerte naman makakain nun.
<laughs>
Mahuhulog yung kanyang aberluloy dyan.
Ayan.
Ayan, dami niyang alahas sa kamay. Oh. Saan pa kayo guys? <laughs> Oh. Huwag niyong siyang hold upin, ha. <laughs> Milyon pa naman yung sa kamay niya. <laughs> Oh, tingnan nyo guys, tingnan nyo yung kamay niya kumikintab-kintab.
<laughs>
<laughs> Huwag kayong ano ah, huwag kayong ganyan ah.
Aray ko.
<laughs> Huwag niyong pagtripan yung kamay niya ah.
Ayan, punuin natin ng cheese.
Oh, ah, oh ha.
<laughs>
<laughs> Naninilaw-nilaw. Aray ko.
Punuin natin ng cheese.
Oo, hindi pa siya makontento.
Ayan.
Kailangan punong-puno daw.
Ayan, para, para yummy.
Oh. Yummy, yummy yan. So guys, yun lang ang share namin sa inyong pagluluto ni Inday Aisa. Si Sasi.
Na.
Nagluha yung mata ko katatawa sa iyo, be.
<laughs>
<laughs>
Kala ko umiyak ka na naman.
Ang sakit ng mata ko ba?
<laughs> Yan, more on cheese tayo.
So, ayan.
I love cheese. So, ayan. Okay na yan.
So, bye-bye na guys. Thank you for watching <laughs> to my channel.
Thank you for watching. <laughs>
Alam nyo guys, ilalagay pa niya yan sa oven.
Ayan.
Kaya abangan natin siya mamaya.
Yes. Dahil bago yung oven natin. <laughs>
Oh, bibinyagan niya yung oven namin. Kaya panay-panay ang bake niya guys. Kasi up and down na daw.
Ayan.
So, abangan natin. Ipapasok niya dun sa oven.
Charan! Iba oven na natin siya. Medyo mainit, guys.
Made in Italy pa yung oven niya guys. Ayan, ipapasok niya na sa oven. Huwag naman yung alahas. <laughs>
<laughs>
Huwag mo na isali. <laughs>
Ayan na, guys.
Oh, yan. Mga ilang minuto?
Mga check lang natin ng ten to fifteen minutes.
Oh, ten to fifteen minutes guys.
Ganon. Yeah, bye.
Bye! Thank you for watching to my channel sa oven namin na made in Italy.
Italy! <laughs>
Oh.
<laughs> O, sige na. <laughs> Kaya bago yan, oh. O, bago yan, guys. Made in Italy daw yan. <laughs> Made Italy, Elba. Kaya binibinyagan niya yan. Noobin namin, lagi siya nagbe-bake. So, naaabutan ko siya mag-bake. Thank you guys for watching to my channel. God bless you all, guys. Bye-bye ulit. Bye-bye. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you for watching, guys.